Good morning, everyone! It's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito! Oh yeah! Oh, ang lakas ng ulan, guys. Kanina, sabi ko, pupunta sana ako ng Tainan. Mamamasyal ako. Eh, hindi na ako matutuloy. Nakaligo pa naman na ako. Eh, bigla na namang umulan. Ayan, tag-ulan na nga dito sa Taiwan. Pero actually, dapat hindi pa tag-ulan. Masyado pang maaga. Spring pa lang ngayon eh. Pero okay na din siguro. Ayan, maulan-ulan. Halos araw-araw na ngang umuulan, guys. Oh. Yung mga ibang unit, meron ng laman. Mga kapitbahay, kumusta na kayo? Ang ganda ng bahay nila, Uncle Romeo. Oh, hindi na ako matutuloy. Sabi ko kanina, magtatainan talaga ako. Gusto ko lang maglakad-lakad at bumili din ng mga gamit, mga bagong damit kasi wala na akong isusuot na mga damit. At saka bibili sana ako ng sapatos ko. At yung sapatos ko nga, na ginamit ko pa last year nung pumunta ako ng Eda Mall. Kasama si Kuya Dex, last year pa yun, guys, bago pa siya umuwi. Hindi pa nakakabili ng bago. Wala akong bagong sapatos. Eh, yung sapatos na meron ako ngayon is dalawa lang. Yung isa is sira na. Tapos yung isa naman, eh, hindi kasi siya pamasyal talaga yon. Pang jogging ko yon, yung sapatos na yon. And nanonotice ako, pag may pinupuntahan ako, ginagamit ko yung sapatos na yon, eh hindi dapat. Kaya ayun, ayan, ang lakas ng ulan, hindi ako matutuloy. Pero pag tumigil yan, ano, tutuloy ba ako? Ayan, tulog pa si Papa J. Siya na sana yung yayayain ko. Magtatainan. Pero nagtainan ata siya nung Friday night. Eh kahapon naman, busy-busy naman ako sa buhay, sa pangarap, sa pag-asa, para sa bansang Pilipinas. Kaya hindi rin ako natuloy. So, ano na naman ang gagawin natin ngayon, guys? Hindi ako makalabas. Hindi tayo makalabas. Malakas ang ulan. Siguro next week na lang. Ewan ko. Ayan, pag next week, wala na matitira sa aking pera. Pero nakapagpadala naman na ako. May naiwan pa konti, kaya maghanap sana ako ng mura-murang sapatos para may ginagamit ako pag umaalis ako. Kasi wala na nga akong sapatos. Ayan, anong gagawin natin ngayon? Time check, time check. Anong oras na ba? At 11:14. 11:14, mag-alas 12 na pala.
Wala na. Observe ko, pero malakas yung ulan. Hindi talaga makakalabas niyan. Ang hirap din lumabas pagka umuulan talaga. At hindi pa nga bumababa si Papa J, tulog na tulog. Napuyat kagabi. Ewan ko kung anong oras yun natulog. Ano na, finish na. Wala na tayong gagawin. Tigil na nga yung ulan, guys. But it's 2 o'clock in the afternoon. Ayan, kakain pa lang ako. Kasi hindi nga ako nakalabas na kanina. Gawa ng umuulan. Ayan, sa Pentangan na lang ako kakain. Siyempre, maglalakad ulit papunta sa Pentangan. Ayan. Oh, sikat na sikat na yung araw, oh. Parang kanina lang ang lakas-lakas ng ulan. Tignan mo naman ang Taiwan. Pabago-bago ang panahon. Ayan. Galing ako sa dorm. Eh, yayayain ko sana si Papa J. Eh, ginigising ko. Ayaw magising. Tulog pa siguro talaga. Puyat na puyat. Ayan, oh. Mag-isa na lang muna ako kakain ngayon. Malapit lang naman yung kakainan ko, guys. Doon ako madalas kumakain pag tanghali. Sunday nga kasi ngayon, kaya masarap sanang ano, maganda sanang magtainan. Ewan ko, pero kung magtatainan ako ngayon, masyado nang late. Tapos, tignan nyo yun, oh. Meron silang garden sa rooftop. Wow, sana all may garden sa rooftop. At saka, kailangan ko ding matulog ngayon ng maaga kasi 4:30 ng madaling araw yung pasok ko mamaya. 4:30, guys. 4:30. May machine kasi na ipre-prepare. Eh, walang papasok na panggabi ngayon. So, kailangan kong pumasok ng 4:30 ng madaling araw para ihanda yung machine na gagamitin ngayong umaga. Eh, yung machine kasi na yon, ay hindi pala, yung gawa, yung order na yon, eh, kailangang ihanda at i-repair ng mahaba-habang oras. Eh, kung gagawin pa bukas ng umaga, hindi na makakahabol yung order. Kaya, kinausap ako ng leader ko, ang sabi, papasok daw ako ng madaling araw ng 4:30. Nakiusap siya kung pwede. Eh, syempre, sabi ko, alangan na sasabihin ko na hindi pwede. Kaya sinabi ko na, sige. Kaya hindi naman, ano, isang araw lang naman. So, papasok ako bukas ng 4:30 ng Madaling araw. Tapos uuwi ako ng 4:30 ng hapon. So ayun nga guys, malapit na ako sa Pentangan. Ayan, naglalakad ako dito sa ano, Xinshi District. Ayan. Nahiya ako mag-vlog, pinagtitinginan ako ng mga tao. Pero go lang tayo for the goal para ma-unlock na natin ang ating 4,000 watch hour. Ayan, tatawid nga tayo guys sa kabila. Ayan, tawid, tawid. Ayan, wala na daw. Sarado na daw. Guys, sarado na sa Pentangan. So, saan ako ngayon kakain? Pambihira. Saan na ako ngayon kakain? Eh, sarado na. Sarado na sa Pentangan. Sarado. Maghanap muna ako ng kakainan kung saan pwede. May bukas na ba ngayon? Grabe, ba't ang aga nila magsara? And mahirapan tuloy ako. Eh, wala akong alam na ibang kakainan dito. Try ko sa beef noodles. Ito nga sa beef. 一个牛肉面。好。对。 <laughs> Sarado na nga yung Pentangan, guys. Kaya dito ako sa beef noodles. Ayan, nag-order ako ng isang bowl ng beef noodles. Aantayin ko na lang. Ayan, oh guys, ito na nga yung aking beef noodles. Ayan, sarap. Ayan, buong buo yung mga karne. Tsaka syempre, ito yung ating noodles. Ayan, parang mami. Tapos may mga gulay-gulay. Ang sarap nito, promise. Panalong panalo.
我就让他在人家家里没好像谁家里
对啦，会有一些，会有一些不能太随性了。
Sarap.
Ang sarap, guys. Ang sarap ng beef noodles. Ayan, sobrang sarap nga ng beef noodles. Guys, lasap na lasap mo yung lasa ng karne. Parang natural na natural yung lasa ng beef. Tapos yung noodles, ayan, tamang-tama lang yung pagkaluto. Tsaka yung gulay, hindi siya lamog. Kaya sobrang sarap ng noodles na to. Ngayon lang ako ulit nakakain dito, pero actually, matagal naman na. Pero ngayon lang na kumain ako dito ng tanghali kasi mostly pag pumupunta nga kami dito is gabi na after ng work. Kaya first time ko kumain dito ng tanghali. Sobrang sarap nung sabaw. Ayan, perfect ang init. So guys, simot na simot nga, hindi naman halatang gutom na gutom tayo. Ayan, uuwi na ako. Eh wala naman akong ibang gagawin na. Ayan, ang sarap talaga ng noodles. Ayan, sobrang pinagpawisan nga ako. Grabe. Ikaw ba naman humigop ng mainit na sabaw, tanghaling tapat? Eh, walang ibang naka-open pa ngayon eh. Yun pa lang yung bukas ngayon. Eh kung aantayin ko naman yung night market, masyado nang late. Pero sulit na sulit naman. Masarap. Eh, naglalakad ulit ako guys, pauwi sa aming dormitory. Busog na busog si Yno Gwapito. Oh yeah! Oh, parang masarap mag-drinks ngayon. Eh, bili na lang ako ng aking drinks. Ano ang masarap ngayon? Nandito ako sa Muchen. Ayan, oh guys, ginagawa na nga. Ano ang ginagawa? <laughs> Ayan, nagawa na nga. Yun pala yun. Ito na yung aking drinks. Ayan, Pupa Nature. Pupa Nature para kay Yno Gwapito. Ayan, hindi naman ako araw-araw nagpupupa Nature. Kaya okay lang. Minsanan lang. Siguro sa loob ng isang linggo, isang beses lang din. Pero okay na din. Pag wala ng pera, edi wag na, 'di ba? Eh may pera naman pa kahit papaano. Kaya okay lang naman din siguro. Ayan. Tapos tatawid na tayo guys. Kasi babalik na tayo sa ating dormitory. <clears throat> Tatawid, tatawid. Ayan, may mga ano nga dito, oh, mga iniimbak na, ano yan, mga tubig-tubig. Ewan ko. Mga malalaking paso. Pamahayan ng lamok, guys. Kasi ganun sila dito. <laughs> Joke lang. Joke, joke lang. Ayan, baka tulog pa nga si Papa J. Ewan ko kung babangon ba siya sa araw na to. Alam ko din kung ano ang plano niya sa buhay niya. Ang ganda talaga ng mga bahay dito. Ayan. Yan yung mga nagpapamotivate sa atin sa araw-araw. Pag nakikita natin yung mga bahay na yan, na sana balang araw, magkaroon din tayo ng sarili nating bahay. Siyempre. Ayan, kaya nagpupursige tayong mabuhay, nagtatrabaho ng maayos. Para sana balang araw, siyempre, eh, magkaroon tayo nga ng sariling bahay. Pero sa ngayon, tiis-tiis muna tayo. Pagsipagan natin. Ayan. Magsumikap sa buhay. Ayan nga, guys, nakauwi na ako. So hanggang dito naman. Hanggang dito na naman. <laughs> Hanggang dito na lang muna siguro tayo ulit. At hindi nga ako matutuloy na. Hindi na ako lalabas, hindi na ako pupunta ng Tainan. Dito na lang muna ako sa bahay. Tatambay. Ayan, iwo-workout ko na lang ulit itong aking YouTube channel. Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na nanonood. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para naman ma-update kayo at ma-notify kayo sa aking mga bagong post at upload. Maraming maraming salamat. Siyempre, it's me, your official pambansang vlogger, the one and only Yno Gwapito. Oh yeah!